Ustad, tanong ko lang, no, kasi ito, isa sa mga dinayo ko to eh. Kaya ako binablog to kasi balita yung lumalabas sa social media, no? So, gusto ko sanang ipakita sa kanila kung ano yung ginagawa ng Salam Pilipinas.
Alhamdulillah.
Yung ba yung sinasabi nila o yung alin yung totoo doon? So, ito.
So, mashallah, tabarakallah, biyahe na tayo. <laughs> Alhamdulillah. Nandito na tayo sa Ortigas Avenue Extension. Papunta tayo ng Famy, Laguna. Dahil meron tayong isang bagay na gustong malaman patungkol sa isang organisasyon. And marami ang hindi nakakaalam sa kanilang mga ginagawa, yung activities. So this time, from Sampaloc to Famy, Laguna, no? <laughs> Ang layo. Kasi last time, narinig ko na nanggaling sila sa Bulacan, kung saan-saan, at may UP pa para naman suportahan yung mga kapatid natin mga Palestinian na nagkakaroon ng malaking suliranin dahil sa nangyayaring taggutom. Mahirap sabihin eh na gera kasi hindi naman gera eh. Dahil ang nangyayari doon eh talagang ewan ko sa mga pagbabalita. So, ang gagawin natin ngayon, eh, malayo-layo. Ito yung sumunod na activity nila. So, sa Famy, Laguna. So, alamin natin. At inshallah, kung magkaroon ng pagkakataon, matanong natin si Ustad Isa Javier at ang kanyang ibang mga kasama patungkol dun sa organisasyon at kung ano yung magiging benepisyo ng mga taong magiging miyembro o kasapi ng kanilang advokasya. So, inshallah, samahan niyo ako, ano? At hindi ko alam ito eh. <laughs> Woohoo! Boss, pwede magtanong, yung Famy, Laguna, dito daan? Oo.
Dapat nagpundok ka, kuya. Malayo dito.
Saan ang daan?
Balik ka dyan. Tapos, di ba, pag may yung checkpoint doon?
Oo.
Kumaliwa, kumanan ka.
Kanan, sige. Sige sir, thank you po. Mashallah, matapos yung pagdalaw natin sa ating kapatid, alhamdulillah. At may pabaon naman siya yung
So, yung mga kasama sa atin, may pabaon sa atin si Sister tsaka si Brother Ano. Apple mango ang tawag. Hindi ko alam kung ito yung hindi siya yung Indian mango.
Hindi.
Ah, so apple mango.
Apple mango na
So sa nakakaalam nito. Alam niyo ba, pati buto nito kinakain. <laughs> Oo, nilulunok pa, parang santol.
Ah?
Sakit yun ah.
Barinig kita sa mukha!
Tsaka yung pansit. Alhamdulillah, may lulutuin si Mrs. Maraming maraming salamat, sister.
And kay Brother Edo Dolon. Kanan tayo rito mga kasamut-sari.
Kumanan sa 601, Manila East Road.
So ayan, dito tayo. Oh, sarap ng daan, oh. Wow! Windmill, oh. Allahu Akbar. Pwede makainan dito. Allahu Akbar. Baka makapagkape, kape, kape. Lion Resto. Dito tayo.
So wala naman tayong orderin masyado kasi alam niya na. Actually, ayoko nga kumain kasi magtitipid lang tayo. Hello! Shoutout sa kanila. Ano pangalan mo?
Jefferson.
Jefferson. Anong tinitinda mo? Itlog mo? Ang liit naman ng itlog mo. Dapat yung itlog mo malaki. Pati na ang itlog mo. <laughs> Order na tayo. So, yun din. Kasi, isipin nyo mga samot-sari, yung likod natin ay yun, ang ganda ng view. Along the highway ito, Leon's Restaurant. Actually, hindi ko alam yung lugar. Di ba? Ayos din. So, ikot ko kayo. Tignan nyo, ha? Siyempre, hindi natin kakalimutan yung kay Totoy na masipag. Di ba? Kain na tayo mga kasamut-sari. So, Pangasinan natin to. Quarter leg. Kaya pala ano. So, alamin natin kung masarap. Bismillah. Crispy yung manok eh. Ibang klase yung pagkaihaw eh. Hindi mo malaman kung prinito ba. Ang galing. Sarap. Tsaka yung sauce niya, yun yung iba yung lasa eh. Sarap. Sila nyo to. Leon's Restaurant.
Sarap din. Siyempre hindi tayo papayag, no? Nakikita nyo ba yun? Siyempre, tatak yan na nakapunta ka sa lugar na to. So maglalagay tayo. May mga picture dito, hindi mo alam kung nawawala pa ito. Sabi nila ate, mga wanted daw. <laughs> So hanap na lang tayo siguro dito na lang. Para ano, magbabayad na tayo. Naku po, 27. Isipin mo, fried chicken, isang hita, fried 27. <laughs> Hindi, mura. 275 lang. Tapos masarap pa. Wow. Diba, saan ka pa? Dito lang yung kay ma'am. May discount daw dito eh. Yung 275, 75 na lang. <laughs> Sige. Balikan ko kayo mga kasamot-sari. Diyan lang kayo.
So, yan. Tuloy-tuloy na tayo mga kasamot-sari. Oh, mashallah. Native product. Kabilaan niya, no? Woohoo! Ang ganda, mashallah. Allahu Akbar, oh. Grabe yung kagandahan talaga. Allahu Akbar. Ito yung siguro sinasabi ni Boy P, no? Parang nakaka-relax. Parang kung tutusin gusto mo na magpagabi rito, no? Ganyan yung makikita mo. Yung kalikasan. Allahu Akbar. So, tara, biyahe ulit. <laughs> Bakbak. Wow, LLAVAC. Oh, mashallah. Allah. So, dito na.
Sige, sige, mag-prepare kami doon, inshallah. Oo, mag-prepare kami doon.
So, mashallah, ang ating ustad.
Assalamualaikum.
Alaikum salam warahmatullah. Ustad, tanong ko lang, no, kasi ito, isa sa mga dinayo ko to eh.
Mashallah.
Kaya ako binablog to kasi balita yung lumalabas sa social media, no? So, gusto ko sanang ipakita sa kanila kung ano yung ginagawa ng Salam Pilipinas.
Alhamdulillah.
Yung ba yung sinasabi nila o yung alin yung totoo doon? So, ito.
Ay, alhamdulillah, makikita niyo po ngayon kung ano yung ginagawa namin. Unang-una, para sa lahat ng tao, to Muslim at hindi Muslim. At inshallah, makakasama natin si Brother Ammar. Ma-observe niya kung ano yung ginagawa natin at kung meron ba tayong agenda o wala, kung ano talaga ito, inshallah. So, sana maging malinaw ito, makatulong ito, inshallah, sa ating adikain. At ang ating purpose talaga is unity.
Yeah.
Ayaw natin makipag-away sa kahit kanino o makipagsagutan, inshallah.
Allahu Akbar. Sahih, sahih.
Inshallah, kung meron tayo nagawa, open tayo mapayuhan nila. At ganoon din tayo, no? Magsasalita din naman tayo pag may nakita tayong hindi maganda. Kasi yun ang kagandahan sa din natin.
Allah.
Kapag nagpapaalalahanan tayo, nandun pa. Kaso nga lang, minsan may mga pamamaraan na maaring hindi sapak sa panlasa na lahat. Pero tanggap natin yun.
Yeah.
Nagpapasalamat tayo at may patuloy na nagpapaalala. Pero ang focus pa rin tayo, inshallah, mag-unite tayo, inshallah.
Oh.
At inshallah, mag-iikot kami dito, magdadaawa kami, magpapakilala kami, inshallah. Naway bigyan to ng tawfiq ni Allah. Jazakallah khair sa inshallah.
Yun. Samahan natin si Ustad. 7:30 p.m. So, nag-start na mag-repack ang ating mga kapatid sa pamumuno ni Sister Lailin, asawa ni Ustad Shahid Javier. So, ito yung pamimigay bukas para dun sa mga kababayan natin, non-Muslim at Muslim, inshallah, makinabang dito. Ito yung nakatagong proyekto o mga naging gawain ng Salam Pilipinas na maraming hindi nakakaalam. Ililihim sana, no? Kaya lang eh, medyo parang masabi ko na kailangan eh, dahil may mga tao na sa likod na hindi natin mawari kung bakit nila nagagawa yun sa kapatid nila. So inshallah, mabuksan ang puso at isipan nyo ng Salam Pilipinas. Ang hangarin lang ay pagkaisahin ng bawat isa. So sa mga katuruan o anumang aral, kung may pagkakamali, inuulit ko, siguro tama natin din sa tamang pamamaraan. So huwag tayong mamahiya. So tingnan niyo po. So dyan lang kayo. Wala.
Mashallah. Yun. Allahu Akbar, mga kasamut-sari. Nandito na tayo sa Famy, Laguna. Alhamdulillah. So yan at ano masabi ko. Inshallah, at mga babang biyahe, kung paglalakbay natin. Kita nyo naman yung mga dinaanan natin. Kakaiba. Yung mga kagaya kong taga Maynila, ano, talagang ma-amaze ka dahil kaya ako naiinggit ako eh, dun sa isang vlogger na sinusundan natin kay Boy P. Yung mga pinupuntahan nila, inshallah. Dumating yung time na meron tayong kakayahan na gawin yun. Ikutin natin yung mga magandang lugar. Tapos at least yung utak natin ma-relax dahil sa kalikasan, di ba? Para mapil natin ang mundo. <laughs> Yung tahimik, payapa. So abangan niyo mga kasabot-sari. Di ba? Pahinga naman tayo, mahaba pa eh. At abangan niyo yung talagang pakay natin kung bakit tayo nandito sa Famy, Laguna, inshallah. Eh, maipakita ko sa inyo yung kung anong meron sa Salam Pilipinas. Sa ngayon mga kasamut-sari, kailangan natin magpahinga dahil gabi na. At marami-rami pa tayong gagawin bukas. Kailangan natin mag-ipon ng lakas. So, tulog muna tayo. See you tomorrow. Oh. Oh. 4 a.m. Fajar na. So, alam niyo na obligasyon ng mga Muslim. Ilaw tayo. Oo. Salamin ko. Sasara tayo. Pero, alhamdulillah. May panibagong araw. So, papuri kay Allah sa panibagong buhay. Panibagong pakikibaka. So, kita-kits ba yan? <laughs> Ano?
Turones.
Sabi nila, turon daw. Hindi naman. Ang dami. Ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh.
Kasi Ito ron.
Oh. 10 roll.
Ha? Ano lang?
Teron pala, teron.
Kape tayo, mga kasama-sama. Sa Bahal Care.
So, mashallah, tabarakallah, after ng breakfast ito, tuloy na tayo sa finalize ng pagre-repack. Sinasarado na nila yung mga ginawa kagabi para naman safe pag inaabot natin din sa ating mga kababayan at mga kapatid sa pananampalataya. So, di ba? Iba dun sa sinasabi nila. Ay, ang aga. Allahu Akbar. So, ito yung sinasabi ko kagabi. Kailangan natin mag-ipon ng lakas dahil mahaba-haba pa yung araw. Tapos eh, maulang umaga. So, assalamualaikum. Diyan lang kayo.
Oo. Pwede rin, ganyan-ganyan, di ba? Ano, iba-ibang personalidad.
Kumukuha kasi ng
Oo. Pero pwede yan, parang i-fade mo siya, tapos merong title na parang
Currently, ang presidente ng Salam Pilipinas, walang iba kung hindi si Ustad Christopher Isa Javier!
Itong salam na ito ay hindi lang basta salitang Arabic na may kahulugan na kapayapaan. Ang ibig sabihin ng salam kapag kami ay nandito na sa harap nyo para ipakilala ang adbokasiya, ang ibig sabihin po nito ay sandigan at lakas ng alyansang masa. Ang ibig sabihin, kami po ay grupo o isang organisasyon na binubuo ng iba't ibang alyansa sa iba't ibang sektor.
Yung vlog, mashallah, kita nyo naman, ang daming tao, ang daming dumating at nakinig sa pinarating na mensahe ng ating ustad na si Xavier patungkol sa Salam Pilipinas. At ang kagandahan nito, ang Salam Pilipinas ay hindi lang para sa mga Muslim ito, eh, kundi para sa lahat po, Muslim man o Kristiyano, ang Salam Pilipinas ay pantay-pantay at walang kinikilingan. Ang mahalaga po, nagbabahagi tayo ng kabutihan sa bawat isa at nagpaparating tayo ng kapayapaan. So hanggang sa muli po, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung kayo bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po at click nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video na aking i-upload. Hanggang sa muli, salam!